Hindi, alam ko na pala.
Itay, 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 video mo ako dinit. Pakita mo ang aking outfit.
Hindi ka naman nakakalaro.
Hindi alam.
Tsaka di ka naman nakakalaro eh kapag... O, di ang technique, magpatayo ka na lang sa tapat ng bahay mo.
Ang tawa ko doon sa video niya. Ay, na may dala-dalang... Ano ba ito pinadalang ring? Hindi kinaimik.
Ana?
Hindi kinaimik.
Ay, ano kaya iimik ko?
Abay, dapat ako ipiniplex ninyo.
Ay, bay, malay ko.
Naku po, Diyos ko.
Akala ko naman hindi ako iimik eh.
Dapat ako ipiniplex ninyo. Sabihin niyo, kaganda ng anak ko, gay, oh.
Ay, hindi. <laughs> Hindi, akala
Huhulaan kita kung kailan ka magkakajowa. Wait.
Ayan ka kaya ay ano.
Ano ka ho, inay?
Ayan ga ay tunay na manghuhula.
Hindi ho, inay. Ay, ere nga si Baby Girlie na are. Baby Girlie, huwag ka namang hula-hula day yan.
Naku po, ang batang ito palang <laughs> manghuhula.
Naku po!
Hula ay inay, hula ay kung kailan.
Oo, oh, naku, Diyos ko, huwag namang hula at baka mamaya ay pumalpak laang.
Baka yan ay, ano daw, sablay.
Ay, nako, makukurot lang kita, baby girlie.
Ay nako.
Sinasabi ko sa iyo, baka ako'y umasa.
Nako, anak, kay Girlie, gustong gusto na.
<laughs> Ang inay naman, ari naman. Inay, kukurutin ko rin ho ka daw.
Si Girlie na lang.
<laughs> Susunggaban kita ng yakap pag nakita kita. Apa, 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 ano sweet nyo naman at ako'y susunggaban ninyo? Abay, oho naman, Diyos ko na.
Oo.
O, bye. <laughs>
Ay, basta na na notice ng gayon.
O, ano naman? Ano ka naman masama, inay?
Baka naman sa'yo gustong gusto mong ikimasong gaban.
Ala, inay, yun naman ho, ang tinutukoy ko naman ho, friendly na yakap. O, banayad na pagyakap.
Ay, hindi mo.
O, walang Malaysia.
Meron gang, meron gang banayad sa susunggaban.
Apa, ay, di, sa papakiusapan.
Sali, ano, isipin mo, susunggaban. Oh.
Ala, yun naman ay sinasabi lang ng mga ari na susunggaban, pero hindi naman nila kayang gawin yun ng ano.
Ay, malay mo nga.
Ala, hindi.
Ang pangit kaya ng salita susunggaban.
Yung kayo. Ako, talagang inyong, ay, tinan ninyo ang inyong ano, ang inyong kilay.
Ay, hindi. Maganda yung salitang uh, yayakapin kita ng ano, yayakapin ng maluwag.
Oo, gayon, ay, oho, ay di, kapag ako sinunggaban, kayo agad ang <laughs> umarang kayo.
Ay, malay ko kay susunggaban.
Kayong, <laughs> kayong masusunggaban, gayon.
Ah, talagang gayon.
O, diyak, o kaya mga kuya, o di, sabay sunggab sa kanila. Kung mag-inay, ari friendly, baka naman sabihin sa atin, eh tayo ay nag-iinarte na. Aba, talagang hindi na makayakap, akala mo may kusina. Oh.
Hindi naman gayon. Ay, kaganda gana eh.
Oh, eh yun nga, siyempre, ilalawak-lawakan ninyo ang inyong pangunawa. Di ka ho? Kaya dapat kayo hindi ganyan mag-isip.
Ala.
Pag nakarinig ng susunggaban, akala mo lagi nalilingkisin. Hindi naman gayon, inay.
Hindi gay sadya nga gayon pag sinabi susunggaban. Oh.
Ay, basta lawakan nyo na lang inyong pangunawa.
Ay, basta.
Naku po, Diyos ko.
Ako'y natanda na. Nakitid ng pangunawa ko.
Naku po, yan, yan ang hirap eh pag ano.
Oh, ako sa pulong.
Kaya kayo dapat mas lalo ninyo lalawakan ang inyong pangunawa. Ayan, tinan ninyo. Ayos kayo ng tayo, pika kayo ng tayo.
Ay, ikaw di ng video na ng video. Mo ka binibidyo ng gayaan.
<laughs>
Ba? Kaya kay ko napapaano. Ayusin mo kang tay, ikaw ang video diyan ang video. Di huwag mo akong i-video.
Eh, gusto ko nga kayong kuhanan eh.
Kagarmi ako'y napapagod.
Aba!
Bago iki magluluka-luka, hindi na.